Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, color orange and color white. Ang kahulugan ng kulay, ang orange at white ay nagpapahiwatig ng sigla at dalisay na intensyon. Ngayon ay makabubuti ang pagtutok sa mga gawain na may tunay na kahulugan para sa iyo. Mga masuswerteng numero, number 23, number 17, number 25. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng pagtuklas ng oportunidad, bukas na komunikasyon, at kasiyahan sa ginagawa. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, color green and color blue. Ang kahulugan ng kulay, ang green at blue ay simbolo ng katatagan at malinaw na kaisipan. Ngayon ay magandang panahon upang ayusin ang mga planong naantala. Mga masuswerteng numero, number 36, number 16, number 24. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng kalmadong tagumpay, muling pag-aayos ng layunin, at personal na kaayusan. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color black. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at black ay nagpapahiwatig ng matalinong pagpapasya at enerhiyang taglay mo, gamitin ito upang mapanatili ang sigla sa pagdedesisyon. Mga masuswerteng numero, number 6, number 10, number 29. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng panibagong kaalaman, disiplina, at konsentrasyon sa layunin. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aquarius. Mga masuswerteng kulay, color pink and color gray. Ang kahulugan ng kulay, ang pink at gray ay simbolo ng mahinahong damdamin at kalmadong pagkilos. Ngayon ay mahalagang makinig sa iyong damdamin at hanapin ang tamang balanse. Mga masuswerteng numero, number 24, number 11, number 30. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng emosyonal na pagkapanatag, pagiging praktikal, at kakayahang ayusin ang komplikadong bagay.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, color red and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang red at gold ay nagsasaad ng karisma at tagumpay. Ngayon ay panahon upang ipamalas ang iyong galing at pamunuan ng may tapang. Mga masuswerteng numero, number 11, number 14, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng liderato, malinaw na layunin, at pagkakamit ng mataas na tagumpay. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color white and color green. Ang kahulugan ng kulay, ang white at green ay simbolo ng kalinisan ng intensyon at panibagong simula. Ngayon ay mainam para sa pag-aayos ng mga plano at kapaligiran. Mga masuswerteng numero, number 7, number 19, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng produktibong direksyon, tahimik ngunit matatag na pag-unlad, at malinaw na layunin. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, color blue and color gold. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at gold ay sagisag ng karunungan at dignidad. Ngayon ay panahon upang ipakita ang iyong galing at makamit ang respeto ng iba. Mga masuswerteng numero, number 5, number 12, number 27. Ang kahulugan ng mga numero, nagbibigay ito ng inspirasyon, kaayusan sa trabaho, at pagpapalakas ng loob sa mga bagong tungkulin. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, color maroon and color yellow. Ang kahulugan ng kulay, ang maroon at yellow ay simbolo ng lalim ng damdamin at kaliwanagan ng isip. Ngayon ay mas madali mong makikita ang tamang landas. Mga masuswerteng numero, number 33, number 9, number 20. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng malalim na pakikiramdam, malinaw na direksyon, at tiwala sa sarili. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, color yellow and color red. Ang kahulugan ng kulay, ang yellow at red ay nagpapahiwatig ng maliwanag na kaisipan at malumanay na kilos. Gamitin ito sa mga plano mong tahimik ngunit malawak ang epekto.
Mga masuswerteng numero, number 2, number 13, number 28. Ang kahulugan ng mga numero, sumisimbolo ito ng masusing pagsusuri, panibagong diskarte, at matalinong pag-aksyon. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, color gray and color navy blue. Ang kahulugan ng kulay, ang gray at navy blue ay nagpapahiwatig ng kahinahunan at malalim na pag-unawa. Ngayon ay panahon para magplano ng tahimik ngunit epektibo. Mga masuswerteng numero, number 6, number 15, number 21. Ang kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng kontrol, matatag na pananaw, at kalmadong tagumpay. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, color sky blue and color violet. Ang kahulugan ng kulay, ang sky blue at violet ay simbolo ng idealismo at katalinuhan. Panahon ito upang yakapin ang mga bagong kaalaman at ideya. Mga masuswerteng numero, number 14, number 10, number 22. Ang kahulugan ng mga numero, nagpapahiwatig ito ng panibagong inspirasyon, intelektual na tagumpay, at malalim na pag-unlad. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, color blue and color brown. Ang kahulugan ng kulay, ang blue at brown ay sagisag ng damdamin at katatagan. Ngayon ay magandang panahon upang ituon ang pansin sa emosyonal na paghihilom at praktikal na hakbang. Mga masuswerteng numero, number 8, number 18, number 31. Ang kahulugan ng mga numero, nagdadala ito ng emosyonal na kalakasan, pagtatapos ng lumang yugto, at pagsisimula ng bagong pangarap.